Ayan. Hello guys. Umattend kami ng birthday party. So, ito ang kanilang mga food. Yan, meron silang ano to? Pansit canton ba to? Pansit canton.
Laki suyo na ako sa'yo muna.
Ano to?
Picture daw kayong family.
Pansit habhab ba to? Pansit habhab. Ano? Macaroni to eh.
Opo.
Macaroni, ano? Baked macaroni.
Bake mat.
Kutsinta. Puto. Yan. Matatakam kayo sa vlog ko na to. <laughs> O, di ba? Nakikain na, nakipag-vlog pa.
Ano yan, De?
<laughs> Yan, may kanin.
Ma?
Ito, chicken fillet.
Ito yung sauce na yun.
Then, ito is chicken barbecue.
Look at cake.
Yan.
Ayaw mo?
Meron silang mashed potato.
Plato.
Ito, mashed potato to.
Apo, mas.
Masarap.
Ay.
Yan. Ang kanilang mga handa. Masarap. Ako'y nakakain. Natikman ko na lahat yan. Kaya masasabi kong masarap.
Shh, matusok ka naman yan.